Yun ba ang una mong pangarap? Habang kinukuha mo parang yung college course, alam mong sa broadcasting ka mapapadpad?
Yes. Ah, hindi. Ay, hindi. Ang pangarap ko talaga magbenta ng lababo, maglako ng bilao.
Talaga?
Yan yung mga trip ko talaga in life. Magkaroon ng asawang taho vendor, ganon. <laughs> Kaya alam, may plano palang iba si Lord.
Naku.
Yan.
Napakagandang idea niyan. Tingnan natin kung pwede kang pagbentahin ng bilao mamaya.
<laughs> Pwede.
Oo, tingnan natin.
Mamaya, try natin.
Totoo bang nalihis nga ang iyong mga pangarap at napadpad ka sa mundo ng radyo dahil sa pagiging broken-hearted mo at that point?
Nalihis. Correct. Dahil sa pag-ibig kaya ako nalipat sa radio.
Anong nangyari yun?
Kasi hindi naman talaga, hindi ako katulad ng mga iba na bata pa lang ginagaya na yung mga newscasters or bata pa lang nagmo-modulate na ng voice, gano'n. Hindi, ang pangarap ko dati, bukod sa magbenta ng bilao, gusto ko magkaroon ako ng magandang uniform, yung gano'n, parang corporate na corporate, magtrabaho sa Nestle, Procter and Gamble, Unilever, yung mga malalaking kumpanya, yun yung mga trip ko talaga. Tapos ayan, correct.
Executive, buhay 9 to 5, ganyan.
Yung gano'n. Tsaka yung parang ano, yung tumatakatak-tak yung high heels sa floor. Yun yung mga trip ko, yan. Tsaka magkaasawa at 25, yun. Kaya lang, hindi naganap yon, hindi lahat naganap dahil nga, when I started working sa Metrobank, I fell in love. Fell in love!
Sa Metro ba?
Akala ko, oo, akala ko kasi yun yung first job ko. Akala ko yung guy na nakilala ko doon, siya naman.
Siya na.
Lagi namang ganun.
25 ka ba nun? Ano that time?
21.
21.
Mga semi-fresh grad yan. Yung mga sariwang-sariwa pa ang peg. Mga tagal na nun.
Sa sama ng loob mo?
<laughs> Yun. Sa sama ng loob ko,
Talagang magkinailangan mo magpalit ng mundo?
correct, kinailangan ko magpalit ng environment. Eh sakto, sinabi ng nanay ko na merong audition sa Love Radio. Sobrang sama ng loob ko, kasi isipin mo, isang araw nagde-date kami. Sunod na araw, biglang wala na siya sa earth. Hindi ko alam kung hinostage, kinuha ng mga unggoy, kinulam. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. Basta mga one week siyang nawala. Yun.
Hindi mo na alam. Kumusta naman kayo ngayon?
Only to find...
Nanatili ba kayong magkaibigan? Nabalik ba ang inyong pagkakaibigan?
Hindi. Hindi. Kasi I found out na ang girlfriend pala ay parang bumalik na from Japan. So, meron palang ibang Chenelyn.
May ibang Chenelyn.
Correct.
Ay, nako.
<laughs> Define Chenelyn.
Kumbaga, dahil kayo nga, siguro nga dahil kayo nasa bangko, bumaba nang bumaba yung interest.
May iba pala. Yun. Yun na nga.
<laughs> Dahil may iba palang time deposit, diba?
<laughs> Bumaba ang interest ko sa kanya. Correct, di ba? Ang tagal kong kayang syunga doon, mga 2 years. Alam mo ba yung mga natitira?
Napakarami ko talagang natutungo.
Tama. Alam mo ba?
Chenelyn at Syunga.
Syunga.
Oo.
Syunga ko for 2 years doon. Yung mga tipong ang sweldo ko na natitira 200, papadeposit ko pa sa kanya kasi kailangan niya. <laughs> Kakahiya! <laughs> Ngayon ko na inamin yun. My God!